Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Sagana ang anihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang anihin." Tinipon ni Jesus ang labindalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Sila'y pinagbilinan ni Jesus, "Hanapin ninyo ang nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ang huling araw para sa unang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon o Adbyento. At mamayang gabi ay matutunghayan na po natin muli ang pagsisindi ng ikalawang kandila sa korona ng Adbyento. Pero bago tayo tumawid at magpatuloy sa atin pong liturhiya sa panahong ito, atin munang balikan ang mga salita na ibinigay sa atin ng ating Panginoon simula po nung Lunes. Noong Lunes, sa kwento ng isang uh, Romanong uh, pinuno, siya po ay lumapit at nakiusap kay Jesus upang pagalingin ang kanyang alipin. Isang pinuno pero nagmalasakit sa kanyang alipin. At nung siya po ay pupuntahan na, na ni Jesus sa kanilang tahanan, kanya pong nasabi, "Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin."
At dahil dito, pinuri siya ng Diyos at sinabi na sa kanyang pananalig ay magaling na ang kanyang alipin. Yung paalala din po sa atin, no, na hindi tayo laging lumalapit para sa sarili lang natin. Lalo tigit, idulog natin kung ano ang kahilingan o panalangin ng iba. Taglay ang pananalig, yan po ay ipagkakaloob sa atin ni Jesus. Noong Martes, ang sabi ni Kristo, mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Ito yung bahagi ng pagpapasalamat ni Jesus dahil ipinakita, no, ng kanyang Ama kung sino siya sa mga taong ang puso ay katulad ng mga bata. Nung Miyerkules naman, sabi ni Kristo na makita niya ang napakaraming tao na sumusunod sa kanya at ayaw niya itong pauwiin na gutom. Ang sabi po sa ating Ebanghelyo, nahahabag ako sa mga taong ito sapagkat tatlong araw na na kasama ko sila at wala silang makain. Pero sa ilang piraso ng tinapay at isda na anong meron sila, ito po ay kanyang ipinagpasalamat at pinagpira-piraso at marami pa ang na, natipon na mga natira. Noong Huwebes, ang sabi naman ni Kristo, paalala niya sa lahat, lalo tigit, no, sa kanyang mga alagad, na hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Yung kahalagahan po ng pakikinig natin at lalo tigit pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos. Di tayo pwedeng magmataas o magmatigas na ididemand natin lagi na nagdarasal naman tayo, kaya dapat tayong pakinggan. Di nagdarasal tayo upang mas maging malakas tayo na tuparin at ipakita sa ating mga kilos ang mga natututunan natin. Sana nga po, no, may natututunan tayo mula sa mga salita ng Diyos.
Kahapon, sa pagdiriwang natin ng Inmaculada Concepcion, pinaalala sa atin ni Maria kung sino tayo sa harapan ng Diyos. Sa kanya pong pagtugon sa imbitasyon, no, ng anghel na inanunsyo sa kanya, ang nasabi niya sa bandang dulo ng kwento ng pagpapakita ng anghel, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang inyong sinabi. Huwag tayong ma-disappoint, huwag tayong ma-depress kung sakaling yung mga plano natin ay hindi nangyayari o hindi pa natutupad. Kailangan din natin maging bukas ang ating mga isipan, ito rin ba ang plano ng Diyos? O ano ba ang plano ng Diyos para sa akin? Na dapat tayong mag-submit, dapat tayong sumunod, hindi yung ipaggigiitan natin kung ano ang gusto natin na dapat sundin ng Diyos. At ngayon, muli pinapaalala sa atin na bawat isa sa atin ay merong misyon. Kung ano man ang natututunan natin, sana mayroon tayong natututunan. No? Ang sabi sa atin ngayon, humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit nang maghari ang Diyos. Meron po tayong misyon na ipalaganap ang mabuting balita. Pero sa puntong ito ba, no, sa gamit na o gamit ang teknolohiya, gaano tayo gumaganap sa atin pong misyon? Kapag may nakakausap ba tayo, lumalabas ang salita ng Diyos? Kapag nagpapayo ba tayo, nandyan ang salita ng Diyos? At tayo rin naman, mga tagapakinig, isinasapuso ba natin o mananatili pa rin tayo sa ating mga problema, sa ating mga nakalipas, na laging yun ang, no, kung ano ang sinabi sa iyo noon, kung ano yung mga masasakit na salita na narinig mo noon, yun pa rin ba hanggang ngayon ang iyong kinakapitan? Paano natin maibibigay sa mga tao kung wala tayong salita ng Diyos? Hindi natin yun maibabahagi kung unang-una, hindi natin ito isinasa puso. Wa, sa tulong ng mahal na Birhen, na magpasa hanggang ngayon ay sinisikap na mailapit tayo sa kanyang anak, ang salita na nagkatawang tao. Amen?